Hello po aking mga kananay, ito po yung lulutuin natin ngayon. Papayang inabraw sa Ilocano. Yan po ang ating sahog. Daing na kuros. Malunggay. Tapos papaya lang po. Gagayatin lang po natin ng ganyan. Kakaliliit. Maninipis. Tapusin mo muna natin. Hello po aking mga kananay. Ito na po tayo, magluluto na po tayo ngayon ng pananghalian. Ating gulay na papaya. Ngayon, papakulo muna tayo ng ating luya. At <coughs> isasabay na po natin yung ating papaya. At lalalambot na po yan. Kumukulo na po ating papaya. Yan po. Maglalagay na po tayo ng bagoong. Yan po. Yan po, oh. Yan. Nasukat na po yan, aking mga kananay. Tatlong ganito lang po yun. Ayan po. Tignan po natin, mga kananay. Yan, malambot na po ang ating papaya. Yan po. Maglagay na po tayo ng konting konting seasoning. Pampalasa. Tapos kumukulo pa rin po siya. Isunod na po natin ang ating daing na kuros. Hugas na po yan. Pag kumakain po tayo, isipin na lang po natin, sugpo yan. <laughs> Aking mga kananay. <laughs> Pero masarap po yan. Kahit araw-arawin po, mag-ulam ng ganyan. Hindi po yan nakakasawa. Maganda pa po ang ating pakiramdam. Hindi po ba? Yan po. Sa halagang twenty-five pesos, tanghalian, hapunan na po namin yan. Yan po. Kasi yung pong mga gulay ko, eh, galing naman po sa, ano, yan lang po sa mga bakuran.
Sunod po natin ang ating patola kasi nakita ko po sa ref, meron po isa. Kaya sin yan, hinalo ko na lang po siya. Tsaka konting sabidukong yan po. Kinuha ko po kanina. Ito sa paligid. Pakuloy muna natin yung ating patola. At isunod natin yung malunggay. Yan. Tingnan po natin. Yun, luto na po ang ating patola. Tikman po natin. Okay na po ang lasa. Lalagay na po natin ang ating malunggay. Pampahaba ng buhay. Ayan po. Ayan po siya. Kahit ulit-ulit po nating lulutuhin. Ayun lang naman po, iulit-ulit po ang ating ulam sa bahay. Kasi po ako, hindi po ako mahilig bumili po ng luto sa labas. Kasi bibili ka po ng isang daan ngayon, hindi pa po kasya. Kung lima po kayong mag-uulam, kakain, hindi po yun kakasya talaga. Kaya magluto na lang po. Ayan po. Kain na po tayo. Salamat.